Magandang hapon sa ating mga boss. Meron tayong dalawang nagawa, isang AEROX, isang Honda Click version two. Kukunin na ito ngayon, samahan nyo kala Boss Jay, tara. Pupunta tayo doon. Magpapakabit tayo. Dalawa ngayong araw, ngayong hapon. Tara, let's go. Punta na tayo ron. Ito yung papalitan natin na mags. Saka ito. Ayan. Yun oh. Wow! Napakabago. Yun oh.
Sarap.
Next. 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 N MAX.
Sir, nagtatawag oh. Harap. Ang doon ka na itim. Para makita ko doon ka na itim. Para makita.
Uy, ganda. Smooth.
Ako di na.
Yun oh. Para pa lang yan. Damn. Pinagkakagulo niya dyan. Oh, huli oh. Huli oh.
Huli, vertigulo.
Dala-dalawa? Isa-isa lang. Dalawa kayo babayaran dyan. Ayan oh. Kinakabit na yung pangalawang gulong dun oh. Tapos ito naman yung isa. Tatanggalin pa lang. Pero nakabit na natin yung harap. Hey! Ayan oh.
Yun, nakabit na namin. Gabi na. Medyo madilim na sa GoPro ko. Itong cellphone na lang gamit ko. Magmamadali na rin kayo umuwi. So ito yung N MAX version two. Ayun yung isa oh. Yun oh. Ito yung AEROX. Parehas pala kay V MAX, no? Yun, no? Ito yung N MAX. Ayun yung AEROX. Yun, no? Yan. So uwi na kami. Ito yung kasop namin. Ayun sila bossing. Boss, thank you. Boss Pechok. Si Sir, galing bang Taguig kung magkumpare sila. <laughs> Ayan. Si Sir, kapitbahay ko, taga Marikina lang din. So uwi na kami. Gusto mo ng ganitong mags? P M mo sa page. Comment ka dyan kung ano gusto mong kulay. N MAX AEROX, meron tayo niyan. Raider, meron tayo pang Raider. Honda Click. Peace. Shoutout sa inyo mga boss. Thank you. <laughs>